Alam mo ba ang pinakamaliit na ibon sa buong mundo? Ito ay ang bee hummingbird na matatagpuan sa Cuba. Sa sukat na halos six centimeters ang haba, ito'y kasing liit lamang ng isang thumbtacks at kasing gaan ng isang barya. Kahanga-hanga ang kakayahan ng mga hummingbird dahil sila lamang ang mga ibon na kayang lumipad pataas, paatras, at patagilid. Ito ay dahil sa bilis at kakaibang galaw ng kanilang mga pakpak na umiikot ng paikot. Nakalilipad sila ng hanggang forty-eight kilometers per hour. Karaniwan silang naninirahan sa mga gubat at parang, at lumilipat mula sa isang bulaklak patungo sa susunod gamit ang kanilang mahabang tuka upang sumipsip ng nektar. Sa katunayan, nakakadalaw sila sa mahigit isang libong bulaklak bawat araw. Isang maliit ngunit kapansin-pansing nilalang, ang hummingbird ay patunay na sa kalikasan, hindi kailangan ng laki upang humanga ang marami. Ngayon alam mo na, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.